Welcome or welcome back mga kababayan sa Tagalog Crime Stories, kung saan ibinabahagi ko ang aking obsession sa true crimes at isinasalaysay ko ito sa Tagalog. Kung gusto mo ang mga ganitong contents, make sure to subscribe at turn on all the notifications para lagi kang updated sa mga bago kong videos. Kung gusto mo naman na suportahan ang aking channel sa ibang paraan, you may do so by checking these options.
Kung maghahanap ka ng video sa internet tungkol sa Pilipinas, 100% akong sigurado na makakakita ka ng mga contents na mula sa mga foreigner na nagsasabi na ang Pilipinas ay isa sa pinakamagandang bansa na kanilang napuntahan. Bukod sa murang mga hotel at pagkain, madalas din nilang sabihin na ang mga Filipino ay mababait. Bagamat may katotohanan ang kanilang mga sinasabi, ang ibang mga Pinoy naman ay hindi maiwasan na magsabi na ang mga contents na ganito ay clickbait lamang para sa views dahil alam nilang marami sa mga Filipino ang mabilis na papanoorin ng isang video kung ang laman ng vlog ay puro papuri sa mga Pinoy. Sincere man sila o hindi sa mga sinasabi nila tungkol sa Pilipinas, isang lugar naman sa internet ang hinding-hindi nila mabilis na makukumbinsi na panoorin ang kanilang video. At yan ay ang Reddit. Isang post noong 2022 ang nakatawag ng aking pansin at ang title nito ay Kung Paraiso ang Pilipinas, Bakit Mahigit Kumulang na 6,000 mga tao ang umaalis para mangibang bansa. Kung babasahin mo ang sagot ng mga tao sa thread na yan, napakarami nilang sinasabing mga teorya na magpapaliwanag kung bakit nag-aalisan ang mga Pinoy. At sa lahat ng kanilang mga sinabi, isang comment ang nangibabaw kung saan sinabi niya na ang mga Filipino na naninirahan sa bansa mismo ang hindi makayanan na tumira sa Pilipinas dahil sa ekonomiya. Ang nasa isip ng taong yan ay parehong-pareho sa naisip ng Filipina na si Divina Carburatan o mas kilala sa tawag na Bing. Wala akong makita sa internet kung taga saan siya sa Pilipinas at wala ring nabanggit ang mga news article na nag-feature ng kasong ito tungkol sa kanyang background. Pero ang sigurado ako ay katulad ng ibang mga tao sa Pilipinas, napagtanto ni Divina na para magkaroon ng magandang buhay ang kanyang pamilya, pati na ang bubuuin niyang pamilya sa hinaharap, ay nasa ibang bansa ang swerte o doon siya papalarin. Kaya noong early 2000, lakas loob siyang lumapit sa isang agency at iniligay ang kanyang mga detalye sa application form. Pagkatapos niyang sumabak sa ilang interview at makapasa sa medical, si Divina ay kaagad inihanda ang kanyang sarili para makipagsapalaran sa ibang bansa. Ang kanyang napiling lugar na puntahan ay ang Canada na parte ng North America. Bagamat ilang libong milya ang layo ng lugar na yan sa Pilipinas, lagay naman ang loob ni Divina na makaka-adjust din siya kapag nakarating na siya doon dahil katulad ng Estados Unidos, napakaraming mga Filipino sa Canada.
Ang balita na siya ay mangingibang bansa ay lubos na nagpasaya sa kanyang mga magulang. Pero ikinalungkot naman ng kanyang asawa na si Joel Uy Salsos. Si Joel ay mula Cagayan de Oro. Ayon sa mga report, siya ay merong nag-iisang kapatid, ngunit hindi nila na-enjoy ang kanilang kabataan dahil ang kanilang mga magulang ay parehong namatay noong sila ay bata pa lamang. Yan ang rason kung bakit sa murang edad ay kaagad silang nag-mature. Pagkatapos mailibing ng kanilang mga magulang, sila ay kinupkop ng kanilang mga kamag-anak. Ngunit makikita mo sa mga litratong ito na bagamat walang mga magulang, silang magkapatid ay napaligiran naman ng kanilang mga kamag-anak na nagbigay sa kanila ng suporta at pagmamahal. Kaya hindi lamang sila lumaking maayos, ngunit naging malapit din sila sa mga ito. Ilang taon pagkatapos niya makagraduate sa high school, nakilala ni Joel si Divina at simula noon ay hindi mo na sila mapaghiwalay. Pagkalipas ng 2 taon, ang dalawa ay nagdesisyon na magpakasal. Mabilis na lumipas ang araw at buwan at kasabay ng pagbabago ng buhay ng mga taong nakapaligid sa kanila, tila ang buhay ng mag-asawang Zalsos ay hindi nagbago. Bagamat sila ay nanatiling magkasama sa iisang bubong ng 2 taon na, ni isang beses ay hindi sumagi sa isip nila na magkaroon ng anak o bumuo ng sariling pamilya. Dahil gusto nilang magkaroon ng mga ito ng mas maalwa na buhay kesa sa mga naranasan nila dati. Nang malaman ni Joel na magkakahiwalay silang mag-asawa ay sinigurado niya na mabibigyan niya ng sapat na oras ang kanyang asawa. Sila ay nagkasundo na kung ayos na ang papel nito ay gagawin ni Divina ang lahat para makuha si Joel upang magkasama silang bumuo ng bagong buhay at makamtan ang kanilang mga pangarap sa Canada. Ngunit katulad nga ng kasabihan, libre lamang ang mangarap pero napakahirap nitong makamtan. Nang sumapit na ang nakatakdang araw ng kanyang pag-alis, bagamat mabigat sa kanyang loob, dala ang ilan niya mga maleta at pangarap na magkaroon ng magandang buhay, si Divina ay sumakay ng eroplano. Siya ay dumiretso sa lugar na ito na makikita sa Edmonton, Alberta at malapit lamang din sa Calgary. Bagamat malaki ang mga bahay sa lugar na ito, si Divina ay kinailangan na makisama sa ibang mga kapwa Filipino para na rin makatipid sa pagbabayad ng renta. Doon ay nagtrabaho siya bilang nanny o yaya. Sa loob ng ilang taon, ginawa ni Divina ang lahat para makatipid dahil gusto niyang makaipon agad ng sapat na salapi na magagamit niya sa pagbabayad para maipetisyon ang kanyang asawa. At katulad ng ibang mga Filipino sa ibang bansa, kung siya ay merong libreng oras, sa halip na magpahinga ay humahanap siya ng ibang part-time na trabaho.
Pagkalipas ng ilang taon na pananatili sa Canada, ibinalita ni Divina kay Joel na inihanda na niya ang mga papeles at gumugulong na ang pagpetisyon niya dito. Si Joel pati mga kamag-anak nito ay masaya sa balita. Pero ang kasiyahan na yan ay agad napawi dahil ang inaasahan nilang mabilis na proseso ay usad pagong pala. Ang mag-asawang matagal nang nangungulila sa isa't isa ay wala namang magawa kundi maghintay na lamang. Pagkalipas ng 6 na taon simula na makaalis si Divina sa Pilipinas at ilang taong paghihintay sa kanyang petisyon kay Joel, ay masaya niyang ibinalita na naaprubahan na ang visa nito. Agad niyang binilhan ng plane ticket si Joel patungong Alberta at itinuon nito na makakarating ang kanyang asawa sa Canada ng winter o taglamig para maranasan nito sa kauna-unahang pagkakataon ang tinatawag na White Christmas. Noong December 7, 2010, bagamat malungkot si Joel na maiiwan niya ang kanyang mga kamag-anak, ay wala naman siyang mapagsidlan ng kasiyahan dahil makakasama na niya ang kanyang asawa na hindi niya nakita ng matagal na panahon. Pagkalipas na mahigit 24 oras, dumating ang eroplano ni Joel sa airport ng Canada at siya ay sinundo ng kanyang misis. Sila ay kaagad dumiretso sa bahay na tinutuluyan ni Divina at sa mga sumunod na araw ay hindi lamang nakakita ng snow si Joel. Pero ipinakilala din siya ng kanyang asawa sa iba't ibang mga tao sa Filipino community sa Alberta. Kahit ang employer o amo ni Divina ay nakilala din niya. At nang malapit na ang Pasko, si Joel ay makikita na masayang nagpakuha ng litrato sa harap ng Christmas tree at sa likod niya ay nakalagay ang iba't ibang mga regalo ng kanilang mga kaibigan sa gaganapin na Christmas party. Ayon sa mga ulat, ang mga kaibigan at nakakilala kay Divina ay nagustuhan si Joel dahil kahit ito ay tahimik, alam nilang napakabuti nitong tao. Pagkatapos ng Pasko at bago sumapit ang bagong taon, iniikot ni Divina ang kanyang asawa sa iba't ibang mga lugar sa Alberta. At pagkatapos ng selebrasyon nila ng bagong taon, ang mag-asawa ay puno ng pag-asa. Doon ay nangarap sila na kahit anong pagsubok ang darating sa kanila ay magkasama nila itong haharapin. Si Joel ay nangako na agad hahanap ng trabaho at gagawin niya ang lahat para makabawi sa mga sakripisyo ng kanyang asawa. Ibinahagi nito na gusto niya magkaroon ng sariling bahay kung saan bubuo sila ng sarili nilang pamilya. Pero ang mga salitang yan ay tila nanatiling isang pangarap dahil isang trahedya ang dumating sa buhay ng mag-asawang Zalsos.
Noong January 4, 2011, naiulat na isang malamig na araw yon sa Alberta. Si Divina ay nagtungo sa bahay ng kanyang amo para simulan ang kanyang trabaho bilang yaya sa kanilang kapitbahay na Canadian. Nang sumapit ang alas 12 ng tanghali, kinontak niya si Joel para malaman kung ano ang ginagawa nito. Pero sa kung anumang dahilan ay hindi ito sumasagot. Kaya pagkatapos ng ilang beses niyang pagtatangkang makontak ang kanyang asawa, nagdesisyon si Divina na magsabi sa kanyang amo na gusto niyang magtungo sa kanyang bahay. Tutal, ilang hakbang lamang naman ang layo nito. Nang makakuha siya ng go signal mula dito ay isinama niya ang kanyang inaalagaang bata at sila ay nagtungo sa bahay na kanilang tinitirhan. Habang naglalakad ay iniisip ni Divina na maaaring ang kanyang asawa ay naliligo lamang o kaya naman ay natutulog kaya hindi ito sumasagot. Nang pumasok siya kasama ang bata sa kwarto ay napakadilim doon, kaya agad niyang binuksan ang ilaw. Pero nagulat siya sa kanyang nakita. Ayon kay Divina ay mag-isa siyang pumasok sa kwarto para makita kung bakit nakasubsob ang kanyang asawa. Doon niya napagtanto na ito ay napapaligiran ng sarili niyang dugo. Siya ay napasigaw sa gulat pero nang mahimasmasan ay agad niyang kinuha ang kanyang cellphone para tawagan ang 911. Sinabi niya sa dispatcher na ang kanyang asawa ay malamig na at ito ay naliligo sa sarili nitong dugo. Kaagad dumating ang mga otoridad at medic, pero sa kasamaang palad ay dead on the spot si Joel. Kaagad nilagyan ng tape ng mga imbestigador ang buong bahay dahil sa nangyaring krimen. Nang lumabas ang autopsy report, ay lumalabas na nakatanggap ng 20 saksak ang biktima. Pero sa dami ng saksak na yan, ang talagang tumapos sa buhay ni Joel ay ang dalawang malalim na saksak na umabot sa kanyang puso. Pagkatapos makolekta ang mga ebidensya sa crime scene, nagtungo ang mga detectives sa bahay na tinutuluyan ng mga Zalzos. Doon nila nakita na lagi palang bukas ang garahe ng bahay at kahit ang nag-iisang pintuan patungo sa loob ng bahay ay hindi rin isinasara o ikinakandado. Kaya ang unang teorya na kanilang naisip ay maaaring biktima si Joel ng tinatawag nilang robbery gone wrong o sa madaling salita, ang salarin ay nasa kalagitnaan ng pagnanakaw nang mapagtanto niyang meron palang tao sa bahay. Nakita nila na napakagulo sa loob ng kwarto ni Joel na tila kung sino man ang sospek sa krimen ay hinalughog nito ang bawat cabinet na tila naghahanap pa ito ng mananakaw. Ngunit hindi nila isinantabi na maaaring tinarget si Joel ng taong may personal na galit dito dahil nakatanggap ito ng 20 beses na saksak na karaniwang ginagawa ng mga taong merong galit sa biktima.
Pagkalipas ng ilang araw, ang nawawalang laptop ni Joel ay lumutang. Ayon sa pulis na nagbigay ng laptop sa detective na naka-assign sa kaso, ito ay ibinigay sa kanya ng isang tao. Kalaunan, ang lalaki ay kinilalang si Shane Thompson na kilala ng mga pulis na merong malikot na kamay o magnanakaw. Agad nila itong binisita at nang makausap nila si Shane, nalaman ng mga detectives na madalas din pala itong nagda-dumpster diving o yung tawag sa taong mahilig mangkalkal sa mga basurahan para makakolekta ng mga bagay na maaari pa nilang mapakinabangan. Sa sinumpaang salaysay ni Shane ay ibinahagi nito na noong nakita niya ang laptop ay kaagad niya itong ibinigay sa isang pulis dahil meron siyang nakitang dugo. Ibinahagi din ni Shane na hindi lamang laptop ang kanya nakita sa basurahan dahil pati ang kutsilyo na maaaring ginamit ng salarin sa pagpatay kay Joel ay nakita din niya. Dinala ni Shane ang mga detectives sa basurahan at doon ay nakita ng mga imbestigador ang duguang kutsilyo na nakatago sa ilang tumpok ng mga kahoy. Dahil sa hinala na baka nagsisinungaling si Shane, ay kaagad itong dinala ng mga pulis sa presinto para questionin. Bukod kay Shane ay in-interview din ng mga detectives ang kinakasama nito na si Lauren. At doon ay nalaman nila na hindi pala talaga si Shane ang nakatuklas ng laptop pero si Lauren. Kaya upang maging klaro ang lahat, dinala din nila ito sa presinto. Sa loob ng interview room ay sinabi ni Shane na kaya niya hindi binanggit na ang kanyang kinakasama ang nakakita ng laptop ay dahil mabilis ma-pressure at ma-stress si Lauren, kaya gusto lamang niya itong protektahan. Ang mga detectives ay idinaan sa ilang oras na interview ang mag-live-in partner. Ngunit kahit anong teknik o estilo nila ng pagtatanong, ay laging tumatanggi ang dalawa na hindi sila ang gumawa ng krimen. Habang ang interview sa mga ito ay nangyayari, kinuha nila ang fingerprints ng dalawa at nang lumabas ang resulta, ay kaagad nilang tinanggal sina Shane bilang mga person of interest dahil ang DNA nila ay hindi nagmatch sa mga nakitang DNA sa kutsilyo o kahit dugo sa pinangyarihan ng krimen. Lumipas ang ilang linggo pero walang pag-usad sa investigasyon. Sa mata ng mga taong nakakilala sa mag-asawang Zalzos ay tila magiging cold case na ito. At katulad ng ibang mga kaso ay maaaring matabunan na lamang ito hanggang makalimot na ang mga tao na si Joel ay naging biktima ng isang taong merong hangal na kaluluwa. Ngunit ang hindi nila alam ay ang Calgary detectives na humahawak ng kaso ay tahimik na nag-iimbestiga at tinitingnan nila ang lahat ng anggulo. Pati na ang teorya na maaaring tinarget si Joel ng isang taong ayaw sa mga Filipino. Pero hindi nila ito gaanong naimbestigahan dahil isang break ang nakatawag ng kanilang pansin. Ayon sa report, ang mga imbestigador ay siniyasat pala ang cellphone ni Divina. At sa tulong ng isang Filipino translator, ang mga text messages at chat logs ay naisalin sa wikang Ingles. At doon ay nakakita sila ng malakas na ebidensya na posibleng rason kung bakit pinatay si Joel.
Natuklasan ng mga otoridad na ang taong madalas nitong kausap sa text at chat ay isang Filipino din at lumalabas na na-interview na pala ito ng mga detectives. Pero dahil sa hindi ito pinaghinalaan, ay hindi ito hiningan ng DNA. Nang malaman nila na maaaring ito ang may kinalaman sa krimen, ay kaagad nila itong pinuntahan at hiningi ang DNA nito na hindi naman ipinagdamot ng Filipino. Pagkalipas ng ilang araw, ang resulta ng DNA ay lumabas at 100% itong match sa dugo na nakita sa kwarto, kutsilyo at laptop ng biktima. Ang mga otoridad ay kaagad sumugod sa construction site na pinagtatrabahuhan ng lalaki at doon ay inaresto nila si Franco Vandal na kaagad nilang sinampahan ng kasong murder noong March 8, 2011. Ang mga tao, lalo na ang Filipino community sa Calgary ay nagulat na kapwa Pinoy pa talaga nila ang papatay sa isa sa kanilang mga kababayan. Ngunit hindi naman sila handa sa mga detalye ng kaso at mga sekreto na mabubunyag sa paglilitis. Ang trial ay naganap noong November 12, 2013 at para makumbinsi ang mga jury na si Franco nga ang salarin sa pagpatay kay Joel, ay ipinarinig nila ang isang tape kung saan inamin nito na siya nga ang pumatay sa kanyang kababayan. Pero self-defense lamang di umano ang nangyari. Ibig sabihin ay ipinagtanggol lamang niya ang kanyang sarili dahil kung hindi, ay siya ang pinaglamayan. Pero kung totoo ang sinasabi ni Franco, ano ang posible niyang rason kung bakit gano'n na lamang ang kanyang galit kay Joel na nooy halos isang buwan pa lamang sa Canada para umabot na saksakin niya ito ng 20 beses? Ang sagot sa tanong na yan ay ipiniliwanag ni Franco sa pagsasabi na nagsimula ang lahat nang ligawan niya ang asawa nito na si Divina. Ibinahagi niya na alam niya na meron itong asawa na naiwan sa Pilipinas. Ngunit mas nangibabaw ang di umanong pagmamahal niya kay Divina. Ang kanyang pangungumbinsi dito ay nagbunga at sinagot siya ng Filipina. Kaya sila ay nagkaroon ng lihim na relasyon ilang buwan bago dumating si Joel sa Canada. Bagamat ipinagbabawal, silang dalawa ni Divina ay naging masaya at lahat ng mga ginagawa ng mag-asawa ay nagawa nila. Ngunit ang mainit nilang ugnayan ay nagtapos nang maaprubahan ang visa ni Joel. Kahit masakit ay pumayag si Franco na tapusin ang namamagitan sa kanila dahil iginalang niya ang kahilingan ni Divina. At katulad ng ginagawa ng mga mature na tao, sila ay nanatiling magkaibigan. Pero kahit hindi na sila magkarelasyon ay naging madalas pa rin ang kanilang pag-uusap gamit ang text at chat. At dahil sa liit ng kanilang mundo, si Divina at Franco ay madalas pa rin magkita sa mga parties na karaniwang ginaganap sa bahay na tinutuluyan ng mga Zalzos.
Sinabi ng nasasakdal na parang dinudurog ang kanyang puso sa tuwing makikita niya si Divina nakapiling si Joel. Ipinenta ng defense team ni Franco na bagamat nasasaktan ang kanilang kliyente kapag nakikitang magkasama sina Divina at Joel, ay tinangka na nitong mag-move on. Ngunit wala talagang lihim na hindi nabubunyag. Ilang linggo pagkatapos makarating ni Joel sa Canada ay natuklasan nito na ang kanyang asawa ay nanlalaki pala. At katulad ng reaksyon ng normal na tao, si Joel ay nagalit, na dismaya at pakiramdam niya na siya ay harap-harapang pinagmukhang tanga ni Divina. Ngunit pagkatapos ng masinsinan nilang pag-uusap, napagtanto ni Joel na nangyari na ang nangyari. Kaya sa halip na madismaya sa sitwasyon, handa na siyang kalimutan na minsan ay inibutan siya sa ulo ng kanyang asawa. Dahil para sa kanya ay mas importante na mahal pa rin nila ang isa't isa. Nagkasundo sila mag-asawa na kalimutan ang lahat at magsimula muli. Pero ang ipinapakitang pagpapatawad ni Joel ay isang pagbabalatkayo lamang. Ang hindi alam ni Divina ay sa pagdaan ng mga araw, ang kanyang asawa ay unti-unti palang kinakain ng selos at galit. Dahil para kay Joel ay natapakan ang kanyang pagkalalaki. Kaya kung hindi niya kayang parusahan si Divina, ay babawian niya ang naging kalaguyo nito. Pinalabas ng kampo ni Franco na siya ay di umanong tinakot ni Joel ng maraming beses. At upang makumbinsi ang jury pati na ang judge, ay hinayaan nilang umupo sa witness stand si Franco para maipagtanggol nito ang kanyang sarili. Sa witness stand ay sinabi nito na dahil sa siya ay hindi pa Canadian citizen, ginamit yun ni Joel para takutin siya na di umano'y magsusumbong ito sa mga otoridad. Ayon kay Franco, laging sinasabi sa kanya ng biktima na kapag nalaman ng Canadian government na siya ay minsang nakiapid sa babaeng may asawa, ay magiging rason yun kung bakit siya matatanggal sa trabaho at ang pinakamalala ay madedeport siya pabalik ng Pilipinas. Sinabi ni Franco na sa takot niya na mawala ng ganun-ganon na lamang ang 2 taon niyang pinaghirapan sa Canada, ay nagtungo siya sa bahay ni Joel noong January 4, 2011 sa intensyon na pakiusapan ito na itago at huwag sabihin sa mga tao o kaya sa mga otoridad ang kanyang pakikiapid kay Divina dahil gusto niyang manatili sa Canada upang masuportahan ang maraming mga tao na umaasa sa kanya sa Pilipinas. Ngunit ang di umanong simpleng pag-uusap na gusto niyang mangyari ay agad naging mainit at nauwi ito sa sakitan. Ibinahagi ni Franco na mahinahon niyang pinakausapan si Joel, pero agad itong naging agresibo at sinuntok siya. Pagkatapos noon ay di umanong tumalikod sa kanya si Joel at meron itong kinuha sa ilalim ng unan.
Sa pag-aakala na kumukuha ito ng baril o kutsilyo, kinuha niya ang kutsilyo na dinala niya mula sa kusina ng bahay na kanyang tinutuluyan at inundayan niya ito ng saksak para hindi siya nito maunahan. Ginawa ni Franco ang lahat para paniwalaan siya ng jury. Umiyak siya sa loob ng korte at nagpaawa para kumbinsihin ang mga ito na ang ginawa niya ay self-defense lamang dahil di umano'y paulit-ulit siyang tinakot ni Joel. Habang umiiyak ay binahagi ni Franco na nag-blackout siya dahil sa isip niya ay madedeport siya kung sakaling isiwalat nito na minsan niyang naging karelasyon si Divina. At dahil sa takot na madeport siya pabalik ng Pilipinas, yun ang di umanong dahilan kung bakit nagdilim ang kanyang paningin at hindi na niya napagtanto na nasaksak na niya pala ito ng maraming beses. Habang umiiyak ay binahagi ni Franco na hindi pala baril o kutsilyo ang kinukuha ni Joel sa ilalim ng unan. Sa halip, ang kinukuha pala nito ay ang kanyang cellphone. Hindi ko alam kung bakit naniwala si Franco sa pananakot ni Joel na maaari siyang madeport dahil sa pakikiapid. Dahil kung nag-google lamang siya ay malalaman niya ang katotohanan na ang panlalalaki o pambabae ay hindi basihan ng Canadian government para ipadeport ang isang tao o kaya tanggihan na bigyan ito ng citizenship. Maliwanag na ang infidelity o pangingiliwa ay hindi krimen sa Canada. Ngunit kahit gaano pa natin i-analyze o pag-aralan ang nangyari sa nakamamatay na love triangle na ito, hinding-hindi natin malalaman ang lahat ng bagay na umiikot sa isip nila dahil magiging komplikado ang lahat, lalo na kung merong emosyon na sangkot. Pagkalipas ng ilang linggong paglilitis, bumaba ang desisyon ng hukom na si Justice Craig Jones. Ibinahagi niya na bagamat malungkot siya sa nangyari at nakikiramay siya sa mga naiwan ng biktimang si Joel, ay hindi niya maaaring hatulan ng guilty si Franco sa kasong first-degree murder. Ipinaliwanag niya na pagkatapos niyang tingnan at siyasatin ang lahat ng mga ebidensya ng prosekusyon laban sa nasasakdal, ay hindi siya kumbinsido na ang intensyon ni Franco noong nagtungo ito sa bahay ng biktima ay patayin si Joel. Idinagdag ng hukom na naiintindihan niya ang pagdadala ng nasasakdal ng kutsilyo dahil ilang beses itong tinakot ni Joel. Ngunit kahit hindi intensyon ni Franco na pumatay, hindi maipagkakaila na ang kanyang aksyon ang naging dahilan kung bakit nawala ng asawa si Divina. Para sa judge, intentional man o hindi, si Franco ay nakapatay pa rin at kailangan niyang managot sa batas. Sa halip na parusahan ito sa kasong first-degree murder, ang hukom ay binaba ang kaso sa second-degree murder. Ang suspect ay pinarusahan na makulong ng habang buhay. Pero dahil sa umamin siya sa mga otoridad, ang judge ay pinayagan siyang makapag-apply ng parol pagkalipas ng 12 taon.
Noong 2023 ay maaari nang makapag-apply ng parol si Franco, ngunit hindi klaro kung siya ay nakalabas na ng kulungan. Pero ang sigurado ako ay kung mabigyan man siya ng parol, dahil sa siya ay hindi pa Canadian citizen noong ginawa niya ang krimen, ang Philippine passport holder na si Franco ay kaagad madedeport pabalik ng Pilipinas. Kung tatanungin mo naman ako kung nasaan ang biyuda ni Joel ay maaaring madismaya ka sa sagot ko dahil hindi ko alam kung nasaan at anong buhay ang meron siya ngayon. Pero maaari tayo mag-speculate na siya ay nasa Canada pa rin at namumuhay ng pribado. Ayon sa ulat, ilang linggo pagkatapos makatanggap ng go signal mula sa mga imbestigador na maaari nang makuha ang bangkay ni Joel, ang kapatid nito na si Hill ay nanawagan sa mga Filipino sa Calgary at buong Canada na tulungan silang maiuwi ang labi ng kanyang namayapang kapatid sa Cagayan de Oro. Sa pagtutulungan ng iba't ibang mga tao ay nakalikom sila ng 15,000 Canadian dollars o mahigit kumulang 640,000 pesos na nagamit nila para maiuwi ang bangkay at mabigyan si Joel ng maayos na burol at libing.
Kung ikaw ay nakinig hanggang sa dulo ng video na ito, maraming salamat sa panonood sa episode na ito. Please consider leaving a comment or i-like ang video na ito. At kung may kaso ka na gusto mong i-cover ko, please let me know. Magandang araw sa iyo, kabayan.